Eh, ito ang reaksyon ni Atty. Claire Castro sa mga pahayag at sa mali-maling mga pahayag nitong ilang mga abogado ni Mr. Apollo Quiboloy.
Sa aking palagay, eh dapat mas maintindihan niyo na mas malalim. Kasi baka magkaroon kayo ng maling pag-aakala at magamit nyo, di ba? Kasi syempre dito medyo mukhang nagkainitan, di ba? Nagkainitan sa pagtatanong yung isang host or anchor dito sa kanyang guest. Medyo siguro nadala ng damdamin itong si Kabayan Noli de Castro. Okay? So pakinggan natin ha, pakinggan muna natin kasi para malaman ninyo ano yung medyo, sa akin kasi ayoko sabihin mali kasi lawyer siya, di ba? Pero dapat makita natin ano yung sinasabi ng batas. Kasi depensa niya yun eh. Lahat ng sinabi niya dito, lahat na na-explain niya kay Kabayan Noli de Castro, depensa niya yon. Pero ipapakita ko sa inyo, ano ba dapat at ano yung sinasabi ng batas. Kasi baka magkamali kayo, magamit nyo, eh, sumunod na ang mga pagkakataon, kayo yung maging fugitive. Okay? So pakinggan natin to.
Patunayan niyang wala siyang kasalanan at kami maniniwala kapag siya lumabas na at yung proseso ng batas, doon pa lamang kami maniniwala na wala siyang kasalanan, attorney. Remember, attorney ho kayo. Lahat ng attorney talaga ay pagtatanggol ang kahit pa kriminal ang isang tao, pinagtatanggulo ninyo.
Totoo naman yun. Kaya, okay tayo. Totoo naman yun, mga ka-clear. Kahit sabihin natin na yung kliyente mo may kasalanan, kaya nga mas maganda na yung kliyente mo sinasabi kung ano talaga yung totoo at ano yung kanyang partisipasyon sa isang kaso. Kasi doon mo lang naman mahahanap kung ano yung tama niyang depensa. May mga pagkakataon kasi kahit na ang kliyente mo ay may kasalanan, meron ka pang depensa. Okay? So, katulad halimbawa ito. Nakapatay. Murder, homicide. Homicide, di ba? Pero, ano yung pwede mong idepensa sa kliyente mo? Self-defense ba to? Nangyari ba yung insidente tapos wala sa kanya yung provocation? Kundi doon sa kalaban? So, hindi naman ibig sabihin na nakitil niya yung buhay ng isa, eh may kasalanan na siya. So, may mga pagkakataon na nangyari man itong sitwasyon na to, pero medyo meron kang depensa magagamit. So, yun yung sasabi natin, na kahit ano mangyari, syempre, kung ikaw ay hinire ng kliyente, di ba, ipagtatanggol mo siya talaga. Basta, kung ikaw na yung naging lawyer, hindi mo pwede siyang pabayaan dahil umaasa sa sayo kung ano yung pwede mong maging depensa laban, pabor sa kanya. Kasi may mga pagkakataon, ito naman allowed naman to sa court, no? Yung sinasabi natin plea bargaining. Pag sinabi kasi natin plea bargaining, o sa mas mababa na lang. Halimbawa, acts of lasciviousness, bata, sasabihin nila, child, di ba? Parang child abuse, gano'n. So, pag may ganoon at pwedeng ibaba ito sa Seduction. Diba? Simple seduction. So, bababa ngayon yung penalty as compared to sa child abuse. Diba? So, yun sasabi natin, umamin, pero for a lesser offense. Allowed yun ang batas. Okay? Allowed yun ang rules. Okay? So, okay naman to. Okay naman to. Eh, abogado ka, di syempre ipagtatanggol mo. Hindi mo talaga pwedeng hindi ipagtanggol yung kliyente mo.
Ninyo, di ba?
Oh, pero daming mga pahayag si Atty, itong abogadong ito, una, yung mga PNP daw gumagamit ng tear gas na wala namang tear gas na ipinakita kundi yung fire extinguisher na ginagamit mismo ng mga kaanib ng KOJC. Ikalawa, may sinasabi pa sila na bubumbahin ang katedral. Pangatlo, meron pa sila sinasabi na pinutulan ng tubig at kuryente daw. Oh, yan. Tuloy natin.
I'm not talking of Quiboloy, pero kayo mga attorney, ganyan ang asal ninyo.
Ng written
Aray! Ang sakit naman nun! <laughs> Tingin ko, ano, medyo mali yung
Nainit na si Kabaya dito, no? Nilalahat niya ang mga abogado. Pero sa Simbahan Katoliko, meron tayong santo na abogado, ha? Oh, pero martyr siya. Oh, sige, tuloy natin.
words na ginamit dito ni ano, yung asal. It's natural. Kasi kahit halimbawa si Kabayan Noli de Castro yung nagkasala at ako yung lawyer niyan, ipagtatanggol pa rin kita. So, yun yung obligasyon ng lawyer. So, hindi siya yung asal. Okay, medyo foul yung word ni ano doon ha, kabayan.
declaration. Mahina naman itong kaso, sir, eh. Ang ayaw lang talaga niya na baka ipadala
So mahina daw umano na kaso itong kay Quiboloy. Yon, alibay lang ni attorney, mahina ang kaso. Eh, may kaso nga na walang piyansa, mahina ba yon?
siya doon sa United
Ano daw? Mahina daw yung
Mahina daw yon, Attorney Claire, na alam naman ng mga abogado, alam ninyo na noon, para masampa ang kaso doon sa korte, probable cause ang kailangan. Di pa ba? Alam niya ni Attorney Mark, alam niya ni Attorney Torreon, probable cause ang kailangan na ginawa ito, malaking posibilidad na ginawa ito ng accused, so maisampa yan sa korte. Pero ngayon, prima facie evidence ang kailangan. Quantum of evidence ang kailangan. Ibig sabihin, ang kailangan para maisampa ang kaso doon sa korte, yung kunti na lang ang kailangan para yung accused ay mahatulan na guilty beyond reasonable doubt. Yun ang kailangan ngayon, di po ba? Alam nila yan. Mahina daw umano nga na kaso. Eh di, kung mahina, armado siya ng maraming mga abogado. Maraming pera. Eh bakit di haharapin ni Pastor Apollo Quiboloy ang naturang mga kaso na sabi niyang mahina lang sa korte?
Di ba ba? Napa-stop nga niya ang lindol daw. Di niya mapa-stop ito. Tuloy natin.
Kaso? Ulitin nga natin ha, wait lang ha. Wait, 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 wait. Okay, ulitin natin.
Ng written declaration. Mahina naman itong kaso, sir, eh. Ang ayaw lang talaga niya na baka ipadala siya doon sa United States of America.
Ayan, ayaw niya baka maipadala siya sa United States. Bakit? Dahil may mga kaso din si Pastor Apollo Quiboloy. At siguradong wala siyang koneksyon dito. Buti, dito sa Pilipinas may mga koneksyon siyang Duterte. Meron pa si Vice President Sara Duterte na nagsabing nasa langit daw umano si Pastor Apollo Quiboloy. Pero sa Amerika, sa labas ng ating bansa, ang batayan, ebidensya. Okay, tuloy natin.
Hindi pa niya na-clear yung pangalan niya dito.
Teka lang, eh paano naman niya kailangan i-clear yung pangalan niya dito kung yung kaso sa Amerika? Hindi niya pwedeng i-clear yung pangalan niya dito. Di ba? Ang nire-refer ba ni Atty. Torreon? I-clear niya yung pangalan niya rito para sa kaso rito? O i-clear niya yung pangalan niya dito para sa kaso sa US? Hindi pwede yun. Wala tayong jurisdiction doon. Lahat na nangyari na, kung ano man nangyari sa US, doon yun. Doon lang magkakaroon siya ng paglilinis ng pangalan. Pag doon, inanuhan, nagkaroon ng hearing at umaten si Pastor Quiboloy. Saka anong kinakatakot niya, di ba? Ito nga eh, ito lang naman yung irony dito. Wala kayong kasalanan, mahina ang kaso, eh ba't di kayo lumalabas?
Maliban yan, kung naalala ninyo, nung ang mga isyong ito ay nasa Senado, paulit-ulit sa mga miyembro at kahit ni Pastor Apollo Quiboloy at sa kanyang mga abogado, dalhin ninyo ito sa korte, ang korte ang proper forum dito. Di ba ba? Okay. Ngayon, nasa korte. Anong nangyari? Nagrarally sila, nasa daan, at nagdala ng mga placards, Justice for Pastor Apollo Quiboloy. Pwede ba yon? Proper forum ba yung daan na doon ka hihingi ng hostisya? E di patunayan mo na wala kang kasalanan. Alam ng karamihan na ang pagtatago sa batas ay walang pagkakaiba na pag-aamin na meron kang kasalanang tinataguan. Tuloy natin.
Pag ba dinala ka sa States, dinala ka sa US, ibig ba sabihin guilty ka na kagad? Ah, okay. Medyo may naisip ako. Sa US kasi, medyo takot siya. Kasi wala siyang kilala dun. Di ba? Wala siyang makakasamang dating Pangulong Duterte na inamin niya dati na lumalakad ng mga kaso niya. So yun siguro yung kaibahan. So pag nasa US na siya, talagang ebidensya lang sa ebidensya. Hindi pwedeng kakilala ka. Pwede. Kaya ayaw niya sa US. O nga, no? Ngayon ko lang naisip yun, no? Ba't ayaw niya sa US? Kasi Kung malakas ang ebidensya ng gobyerno ng US, ng prosecutor sa US, hindi mo pwedeng gamitin yung influence mo. Hindi mo pwedeng gamitin yung mga politiko na kakilala mo. Kahit magpalit ng presidente sa US,
Bigyan na ko kayo ng konting background sa kaso niya sa US. Bakit nakauwi dito sa Pilipinas si Pastor Apollo Quiboloy? Nahulihan kasi sila ng bulto-bultong pera doon. Bakit si Pastor Apollo Quiboloy nakauwi? Dahil yung miyembro niya ang pinaamin at nakulong na may-ari sa bulto-bultong pera doon sa Estados Unidos. Ngayon, pagkalipas ng ilang taon na nadarama niya ang paghihirap sa kulungan, ikinanta si Pastor Apollo Quiboloy na sabi niya, ang tunay na may-ari si Pastor Apollo Quiboloy. Yon ang pangyayari, mga kapatid. Tuloy natin.
wala kang mapapala kasi wala kang influence dun. Unlike sa Pilipinas, kapag nagpalit ng presidente at kaalyado ninyo ang papalit, may chance na ma-acquit kasi mahina yung kaso. Ganon? No, nga, no? Kaya ayaw niya sa US. Okay, sige, go.
Kailangan niya i-clear ang pangalan niya dito. Na-dismiss na nga itong kaso na ito eh. And it is within
Well, at na-dismiss ang kaso, ipinagmamalaki ni Atty. Torreon dito, na-dismiss ang kaso. Attorney, na-dismiss ang kaso sa fiscal lang yon. At kung na-dismiss sa fiscal's office, alam niyo yan, mga abogado kayo, na hindi ibig sabihin patay na ang naturang kaso. Dahil matapos na i-dismiss sa fiscal's office ang kaso, na idulog yan sa Department of Justice. At dahil si Pangulong Rodrigo, dating Pangulong Rodrigo Duterte ang presidente, spiritual director si Apollo Quiboloy, anong nangyari? More than 4 years, nakatulog ang kaso, pinakatulog sa Department of Justice. Hindi korte ang nag-dismiss, fiscal office lang. Kaya merong move na ipa-review ito sa Department of Justice.
his right to really question the finding of probable cause. Ginawa nga ito nila Senator Lacson. Bakit
Eh, ito na naman
Oops. Okay. Sinabi niya na-dismiss na yung kaso. Of course, oo naman, admitted to. Na-dismiss itong kaso sa Davao City. That's 2020.
Sa fiscal's office, hindi sa korte.
Oh, sabi na, dapat 2020, di ba? But 2020. Yan. <laughs> Yung taong 2020, na-dismiss siya at ulit sasabihin ko sa inyo, ang nag-dismiss dito, City Prosecutor ng
Yes, city prosecutors ang nag-dismiss, hindi korte.
Davao. Of course, Davao City. Kung saan dating naging fiscal si dating Pangulong Duterte.
Okay? So, noong 2020, malakas siya sanggang dikit sila. Sabi nga nila, eh, parang magkadikit ang bituka nila ni Pastor. That's 2020. Sinampahan siya ng kaso, Pangulo pa si Duterte. Ano mai-expect natin? Di ba? Hindi ko sinabing nilakad niyo, ha? Wala akong sinabing ganyan. Kasi si Pastor Quiboloy naman ang umamin na nilalakad yung kaso niya ni dating Pangulong Duterte. Tatay Diggs nga yung tawag niya. Sige, kahit balikan niyo yung Q&A. That's January yata, 2024. Meron siyang binanggit doon, nilalakad yung kaso niya. So, kung sinasabi ko man to,
O yan, pinagmamalaki talaga ni Pastor Apollo Quiboloy na yung mga kaso niya nilalakad ni Pangulong Duterte.
na nilalakad ni dating Pangulong Duterte yung kaso niya, ano yan? Admission naman yan ni Pastor Quiboloy. So, now, paano ngayon sasabihin niya na dismiss na? Well, alam naman natin mga lawyers, di ba? Alam natin, na-explain din natin sa ating mga ka-clear at mga kaibigan na kahit na-dismiss yan sa City Prosecutor's Office, pwede yan i-apila.
Yes.
At yun nga ang na-pending, yung petition for review na pending sa DOJ. O, banggitin ko ha kung ano yung revelation ni Pastor Quiboloy. Sabi niya, hindi pa i-dismiss yung case na nakapending sa DOJ at the time. Bakit? Ang sabi daw sa kanya ni SOJ Remulla, ito na may galing din kay Pastor Quiboloy. O, kita nyo kung gaano ba kalakas si Pastor Quiboloy?
So, ibig sabihin, kaibigan din niya si Secretary Remulla dahil siya mismo may revelasyon, no, na yun ang pahayag ni Remulla daw.
SOJ kausap niya. It
At walang reaksyon si Remulla kaugnay diyan.
means ba? Ito na may galing kay Pastor Quiboloy ha. It means kaya niya talagang kausapin yung ibang matataas na nasa posisyon. Yung ibang mga taong nasa posisyon. Especially itong case na to. O, ano daw sabi sa kanya ng SOJ? Dismiss na yan. Pero hindi ko muna i-dismiss yung petition for review para hindi ka makuha ng US. Kasi pag hanggat may pending case ka dito, di ka pwedeng dalhin doon. Yun daw yung sabi sa kanya. So, di ba mas nakakatakot yon? Kasi,
Yes, at walang opisyal na si Pastor Quiboloy mismo ang nagpahayag niyan sa recorded niya na pahayag. At walang reaksyon na inilabas si DOJ Secretary Boying Remulla.
paano kung totoo may biktima? Paano kung totoo ha? Hindi ko sasabing may biktima talaga si Pastor. Sabi ko na, i-assume lang natin na totoo may biktima. At yung mga nag-file ng complaint sa kanya ay totoong biktima. Assume natin.
Tapos hindi nakakausap ang SOJ. Tapos siya kayang-kaya niyang kausapin yung nagkukumpas kung sasampa o di sasampa. So, yun yung sinasabi ko. Baka kaya gusto niya lang dito, pero hindi siya lumalabas ngayon, at ayaw niya sa US. Kasi wala siyang makakausap dun. Although sinabi niya, ilan lawyers niya doon? 20. 20 lawyers, 20, 22. Di ba? Pero ba't hindi siya
Ngayon, meron pa kayang pambayad itong si Quiboloy na nakaprosen na yung kaniyang mga ari-arian at salapi sa iba't ibang bangko? Tuloy natin.
lumalarga kung wala kang kasalanan at mahina ang ebidensya, bakit hindi ka lalabas? Logic lang naman yun eh. Di ba? So yun yung tingin ko. Sinabi niya yan. O, ngayon, so kung ikaw ay na-dismiss, yung sa Office of the City Prosecutor, yung alleged, yung complainant na alleged victims, pwede naman niya mag-apila talaga. So di mo pwedeng sabihin na na-dismiss na yan kasi hindi pa yun final. Kahit nga na-dismiss yan eh, tapos mayroong nag-come up na new evidence, pwede itong i-refile. Eh ito pa, may apila. O tapos yung apila, dahil nakita yung buong, buong kwento na hindi napapansin, di umano ha, sa panahon ni dating Pangulong Duterte, kumbaga eh parang pikit mata yung dating ng iba. So na nabuksan during the hearing ng Senado, aba eh nagkaroon siyempre ng obligasyon ang DOJ na i-review mabuti. O, ayun, nasampa. So lumalabas, may probable cause. Kaya kailangan ka na magsuko or sumuko, especially kung may warrant of arrest. Lahat ng lawyers alam yun.
Ano?
Hindi niya pwedeng gawain ito.
Attorney, pauli-uli na lang sinasabi nyo.
Yun lang po, Sir Ronnie. Sana maintindihan ninyo.
Attorney, sorry, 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 attorney. Attorney, huwag ho kayong tuloy-tuloy magsalita dahil hindi ako makapag-question sa inyo.
Yes po.
Paulit-ulit ang sinasabi niyo mga Lacson na Lacson na yan.
Ah, okay.
Ang sinasabi ho namin,
Alam nyo, kasi nung panahon ni Lacson, may mga rules pa kasi na hindi na pwede ngayon. Parang ano siya, nag-motion siya at that time to investigate or to evaluate if there's probable cause. Na ngayon, prohibited pleading na siya. Hindi na siya pwede. So kung naari yan ng panahon ni Senator Lacson, at the time, Senator na ba siya? O si anyway, si Panfilo Lacson, allowed pa yun. Ngayon, marami ng prohibited pleadings. Kasi nga, maybe because of that case. So, hindi niya na pwedeng hindi niya na pwedeng gamiting reference yung naging kaso ni Lacson. Marami ng prohibited pleadings after that na hindi niya na pwedeng i-avail. Kung na-avail man ito dati ni Panfilo Lacson. And at the time, nung ginagawa din ito ni Panfilo Lacson, fugitive din siya.
Di ba? Fugitive din siya. So kaya nga sabi ko, kung naari yung magic na yon kay Panfilo Lacson, eh malamang hindi mo pwedeng gamitin yung magic kasi hindi na nga available yung ibang mga rules na dati niya na-avail. Okay, yung dati, yung bago ka mag-arraignment, bago ka magpunta sa court at magsabing not guilty or guilty, pwede ka mag-file ng motion for the judge to evaluate if there is really probable cause. Ngayon hindi na, it's prohibited pleading. So you cannot use that.
Hindi makikialam ang Pangulo dyan. Wanted siya sa Amerika, sa FBI, eh bahala na ang FBI niya. Pero tinatanong ko, yung pag-usapan natin yung ngayon, meron siyang sexual abuse, meron siyang human trafficking, nagtatago pa siya doon sa kanilang compound. Bakit hindi siya lumabas, palabasin ninyo at ipagtanggol ninyo ang kaso niya kung talagang wala siyang kasalanan, ay di wala, ma-absuelto siya. Pero habang siya ay nagtatago po, paano niya ipagtatanggol ang sarili niya? Paano kami maniniwala na wala siyang kasalanan?
Alam mo, yun lang naman talaga logic, di ba? Sabi mo, kanina kasi narinig natin, mahina yung kaso. Di ba? So, ang alam ko parang nire-request nila ang Pangulo magkaroon ng written declaration na hindi siya dadalhin sa Amerika. Paano naman yun? Di ba, naputol lang dito. Paano naman gagawin ni dating ni PBBM yun? Eh di lahat ng mangyayaring ganyan, nire-request sa kanya. So, ang lalabas ito, may special treatment. Hindi pwede ganun. Lahat tayo dito, pantay-pantay. Diba? Hindi pwedeng pastor ka, tapos may kaso ka sa Amerika, tapos sabihin ni PBBM, ay hindi to pwedeng dalhin sa Amerika. Unfair naman yon, sa totoo lang. Unfair iyon dun sa mga alleged victims naman doon sa Amerika. Saka, tingin ko, talaga matatakot si Pastor Quiboloy sa kaso na yun. Bakit? Ito yung na-discuss naman sa inyo. Gusto ko lang i-remind sa inyo. Nahuli siya sa Hawaii. Cash
Ayan, ito ang sinabi natin kanina, mga kapatid. Muling balikan ni Atty Claire Castro.
bulk smuggling. Diba? Nahuli siya sa kanyang Cessna plane, jet plane, from Hawaii, going to Manila. Nahuli sila. Kasi mukhang may nagtimbre, so umakyat yung immigration ng
Bulto-bultong pirang dala. At hindi lang yung bulto-bultong pirang dala, meron pang mga bahagi sa mga baril.
US. Huli. Pati yung mga parts ng armas. Hindi ko alam kung ipangriregalo niya kay dating Pangulong Duterte. Dahil di ba? Collector yun eh. So meron siyang parte ng armas na nakuha. Maliban doon sa $350,000. Okay. So, para siya makauwi, mga ka-clear, inako nung isang
Miyembro.
minister na babae, si Felina Salinas, inako. At the time na nagkakaroon ng hulihan, kinuha siya, di ba? Nagkakaroon ng imbestigahan, nung araw na yon, ang sabi, kasi nga, pati yung plane eh, hindi yan agad pinalipad, hindi yan agad pinabalik ng Pilipinas. So, kinuwestiyon muna sila doon, at ang sabi, nung Felina Salinas, akin yan lahat.
So may tao na naman na nagsakripisyo para kay Pastor Quiboloy. See? Ang sa akin lang, di ba? Kung makadiyos ka talaga, I mean, kung nasa puso mo yung pagmamahal mo sa tao mo, di ba? At kiniklaim mo na son of God ka, di ba ikaw yung magsasakripisyo para sa tao mo? Hindi mo hahayaan yung mga tao mo magsakripisyo sa'yo.
So ayan po mga ka-curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mr. Curious Catholic. Muli po, this is Mr. Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Follow and subscribe. Mr. Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mr. Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mr. Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.